May nagpagawa sa akin ng ganito ulit na kwintas, yung pwede siya lagyan ng dalawang medalyon. Nagpagawa si sir sa akin kaya ginawan ko siya ng kagaya ng ginagawa ko dati. So pang dalawang medalyon. So ganito yung design ng aking pagkagawa kasi para yung pag nasuot mo na yung medalyon mo ay maging isa na lang siya sa isang kwintas. Hindi siya masyadong sagabal sa iyong katawan. So simpleng design lang pero matibay na ito. Magagamit ito sa pangmatagalang panahon pag iingatan. Pwede lang mabasa ng tubig kapag naliligo. So may naka ganito kasi yung design niyan sa gilid, oh, sa kanyang tali. So maraming tali yung ginamit para maging flat siya. So nilagyan ko rin ng stainless steel na dito sa pang ano na to part. Dito niya ilalagay yung kanyang medalyon. Papasok niya yung medalyon niya. Yan. Diyan niya ipapasok yung medalyon tapos hihigpitan niya ng pipindutin ng mahigpit dito sa ilalim para mag-lock. Hindi makakawala yung medalyon. So yan, so dalawa. Ang isa pa dito. Pwede niyang palitan kung gusto niya, kung meron siyang ganito na stainless steel. So ganyan yung mga itsura. Pag sinusuot niya, magiging ganyan yan. Tapos dito naman sa bandang sa leeg, medyo mayroon siyang allowance ng konti. At meron siyang, pwede siyang, yung allowance na yan, ilalak mo yan, higpitan dito sa itaas, itali mo. Pwede naman yang mahihila-hila, hihilain mo para ano, para kung gusto mo ng medyo mataas pa ng konti. Pero konti lang yung allowance na nilagay ko kasi nakasukat na kasi ito eh. Yan. Mahihila yan. Eh, babalik din yan. So, may babalik lang. Hilain lang yung isang part na ganito. Tapos, hilain doon. Babalik na yan sa normal. Tapos, ilalak niya lang niya. So, simpleng kwintas lang. So, yan o, simpleng kwintas. Pinagawa ni sir. So, medalyon ang kanyang ilalagay. So, pwede ding hindi medalyon, pwede ding mga mutya na kwintas, pwede ding ilagay rito. Ganito yung magiging itsura niyan.